What is up, guys? Pareng George here and welcome to my channel. Okay, so ngayon mabilisan ulit. N MAX footboard na merong chokes at screw. Una, ilagay muna natin yung mga chokes, tapos pagdikitin natin na maayos yung footboard at yung panel niya, yung steel panel, hindi yung carbon fiber, ano lang yan. Steel lang yan na may pintura. <laughs> Actually, ayoko talagang gumastos para dito. Kaso nga lang, nawala yung isang footboard ko, yung nandun sa left side. Tapos hindi ko na siya nakita. Hindi ko alam kung ninakaw or kinagat ng aso, tinangay ng aso. <laughs> Hindi ako sigurado. So yun, ang ginawa ko na lang, bumili na lang ako ng isang set. Yan. Which is napakaganda naman at napakamura. Nasa six hundred pesos lang to sa Lazada. Tapos napakadaling i-install, napaka-stylish. Yan. So kailangan mo lang talaga maging maingat sa pag-install. Tapos kailangan mo rin siyang idiin pag pinagkabit mo yung steel niya tsaka yung goma niya para maganda yung kakalabasan. Hindi siya parang uh, maluag. Tapos yun, screw mo lang. Yan. Tapos make sure na hapit na hapit siya dun sa bakal. And walang masyadong space. Diinan mo ng konti, wag yung masyado kasi masisira yung bakal or magagasgasan yung steel panel niya. Yan. So saktong-sakto lang. Ayan, oh, hapit na hapit. Okay? So after that, pwede na tayong mag-rides ulit. Ito yung paborito kong part pag umuuwi ako ng hapon. Yan. Nakakapag-rides ako. Tapos pag maganda yung weather, yun, may bonus na mga ganitong klaseng scenery. Naks. Maraming maraming salamat sa pag-tune in, and if you find this video helpful, please like, share, and subscribe. Once again, this is your Pareng George. Peace out.